Let's do this! Kamusta mga kasagpi? Today, gusto kong i-share sa inyo kung bakit kami tumigil sa paglalaro ng Once Human and kung ano na ang mga games na nilalaro ko ngayon. So here's the story. Ay, hindi, hindi, hindi yan yung dahilan.
I love you.
Hello everyone!
New season.
From one four one to forty, ano ah?
Ayan, in-invite na kita.
Yes, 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 yes.
Saan tayong world? World tayo.
Kayo, ano, four?
World mo.
Layo natin eh. Pupunta muna ako sa ano. Teleportan.
So, asa kayo guys?
Ayun oh, magkakaibang world tayo eh.
Oh. What?
Ako at ang mga friends ko, unti-unting nawala ang gana sa Once Human. Ang pinaka main reason, yung game reset system. Sobrang hassle nito kasi kailangan mag-reset yung progress, lipat server, at lahat ng naipon mong items, hindi mo makukuha lahat. Like may point system na kailangan mong i-calculate pa para makakuha mo yung gusto mong items. Uh, ngayon pa nga lang na medyo napaprostrate na ako i-explain sa inyo kung paano yun eh. So syempre, kailangan grind ulit. Yung isa nga naming friend napikon kasi ang daming settings na kailangan i-adjust. Para sa mga casual gamers tulad namin, medyo nakaka-burnout siya.
Ayun na, ayun na. Yay! May pumick up na ng order namin. Yay! Sabi sa'yo eh. Nine eh.
Yay! Punta na kami diyan, ah.
<laughs>
Makikita.
Eh.
Makika
Oh, may lalaban sa akin. What the Sigma?
Eh, hindi na magluluto si Alex.
Hindi muna ako mag-aano. Ah, maglilipat ng gamit from space. Ayun.
So yung kapatid ko may natagpuan na bagong M M O na parating, Throne and Liberty. Sinubukan namin to, pero yung mga friends ko hindi nila gusto. Well, hindi namin in-invite sa Throne and Liberty. Kasi I think ma-overwhelm sila sa game katulad ng Throne and Liberty. Kasi kailangan mo medyo more nerdy pag maglalaro ka ng M M O. Well, I would love them to join, pero, you know, Who knows? So nauwi kami sa ARAM ng League of Legends, LOL. Well, lagi naman kami talaga naglalaro ng quick one game, two games, three games. Fun siya pero saglit lang. Tapos tinanong kami ng tropa ng tropa namin kung gusto namin maglaro ng Dota two. So ayun, naglaro kami. Ngayon, ang nilalaro ko ay Dota two saka Throne and Liberty. Pero honestly, medyo nakaka-burnout ang Dota two. Time consuming, tapos ang bagal pa minsan ng queue time. Pag dating ng mismong laban, minsan mismatch, maraming smurfs, at nakaka-frustrate yung talo dahil sa imbalance. Kahit panalo, minsan hindi satisfying. Either dahil magaling ang kakampi mo or sobrang noob ng kalaban. Dahil dito, pag nababurnout ako, naisip ko na gusto ko ng ibang games na mas focus sa P V E. Mas less sa frustrations, pero syempre, pwedeng maging boring kung puro P V E lang. I'm sure, hahanapin ko pa rin ang P V P games tulad ng LoL or Dota para sa thrill. Pero ang problema kasi, pag gusto ko maglaro na ng P V E focused games tulad ng Throne and Liberty, yung mga friends ko, hindi ko alam kung magugustuhan nila, kaya hindi ko sila ma-invite. Baka kasi ma-overwhelm sila dahil sa mga system and mechanics nito.
one, two, three.
Sandaan yan, no? Tapos twenty lang tayo, no?
Mga ano yan?
Dami, dami.
Maganda pa posisyon?
Two party.
Madami?
Sige, patulugin nyo lang. Choke point yan.
Uy, gagi sa loob
Ah, wala, walang gagawin yan.
Ang dami sa taas.
talaga tayo. Maganda 'tong posisyon na 'to.
Guys, nasa taas sila. Ingat.
Nasa loob tayo.
Nasa taas sila, nasa taas. Mga ano sa taas, walo.
Ayun, ayun, ayun.
Diyan, oh, nakapalibot dyan, nakapalibot dyan.
Walo. Bilangin mo, bilangin mo.
Sa bintana. Sa bintana.
Walo, walo, walo.
Tara palagan natin sa taas.
Walo, walo.
Dito sa bintana.
So nalaman ko may malapit ng lumabas na game, yung Path of Exile two. Para siyang Diablo games na dungeon crawler, action R P G, yung ganun type na games. Sa tingin ko may chance na magustuhan nila yung game. So I'll invite them to play Path of Exile two and we'll see kung magiging bagong addiction namin to. At kung nagustuhan nyo yung short kwento ko, don't forget to like, tsaka comment nyo kung may mga kwento kayong ganun. Basahin ko yan. Subscribe na rin para sa mga susunod pang content ko na ganito. Kita-kits sa next video. Hanggang sa muli.
Mana. Mana.